Ang pagninilay sa ikapitong wika ay pangunguluhan muli ni Reverendo Padre Solomon Hardinero. Magsitayo po ang lahat.
Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Na mag-ika-12 ng tanghali, nagdilim sa buong lupain hanggang sa 3 ng hapon. Nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po.
Ang huling salita ni Jesus ay isang awit kung kayo ay nagdadasal ng breviary. No? Yan ay Psalm 31 na sinulat ni David. Into your hands I commit my spirit. Redeem me, O Lord, the God of truth. Ibig sabihin ay isang panalangin na ginawang awit ni David patungkol sa paggibik ng kaligtasan mula sa Panginoong Diyos. At dahil ito ay sinulat ni Haring David, ito rin ay bahagi ng panalangin na panggabing panalangin ng mga Hudyo. No? Yung sila ay nagninilay. Pagkatapos ng maghapon, ano yung nangyari sa kanilang buhay? At kasama doon, kapag nakita nila yung kanilang mga kasalanan, sila ay nananalangin. Kaawaan, iligtas, ipagkaloob ang katotohanan na makita ang kasalanan at makapagsisi ng matibay.
At anong ibig sabihin ng huling salita na to? Una, it is a word of intimacy. Yung, ang hirap maghanap ng salita sa Tagalog ng intimacy. <laughs> Yung BFF, no? <laughs> Sabi ng bagong mga kabataan ngayon, mga Gen Z, BFF, no? At yung bang sabi nga, ano man ang mangyari, walang iwanan. Alam mo, kasama mo. Di ba? Kasi minsan, maski sa pamilya, mas mabuti pa nga yung ibang tao, yung kaibigan lang, maasahan mo na kasama mo, lalo sa panahon ng hirap. At kasi ganoon tayo, di ba? Yung pag nasa panahon tayo ng hirap, ng sakit, para bang wala tayong kasama. Parang nag-iisa ka. At minsan, ito, naaawa ako minsan sa mga ano, yung mga may sakit, mga may cancer, na yung mga nag-aalaga sa kanila, eh, siguro dahil hindi naintindihan, binubulyawan pa, no? Maski mga magulang na nga nila. At sasabihin ng mga anak, eh, kasi naman ang kulit-kulit eh. Masyadong pasaway. Pero yung dinaranas ng tao, yung hirap, yung sakit, eh, hindi natin naunawaan. Kaya yung sigaw ni Jesus, alam niya ang Ama ay hindi siya iniwan. Sa kabila ng hirap ng sakit, nararamdaman niya yung kalinga, pagmamahal, at ang presensya ng Ama sa lahat ng pangyayari, lalo sa huling hibla ng kanyang buhay. Hindi siya iniwanan ng Diyos. Kaya ipinapaalala sa atin, mga kapatid, ang Diyos hindi tayo iniiwan. Ang Diyos hindi tayo pinababayaan. Kasi ito yung nakakalungkot nung panahon ng pandemic. Maraming pumasok sa depression dahil hindi nila alam na kasama nila ang Diyos.
Pero ang Diyos ay ganoon. Kasama natin at hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Sa panahon na hindi na kaya na natin, ang Diyos ang nagdadala at naglalagpas sa atin sa mga sitwasyon na yan. Kaya paalaala po sa mga may pinagdadaanan, biktima ng mga pangyayari sa buhay natin, na tulungan tayo na kumapit sa Diyos, na hindi natin kakalimutan na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Ang Diyos ay mapagkalinga. Ang Diyos ay mapagmahal. Sinasamahan tayo. Yan po ang dahilan bakit si Jesus pinasok ang lahat ng hirap, ng sakit na ating tinaranas upang ipadama sa atin. Kasama natin ang Diyos, lalo't higit sa panahon ng sakit at hirap. Pangalawa, salita ng pagtitiwala, a word of trust. Ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sarili sa Ama. Anong ibig sabihin nun? Ito ay isang Hebrong salita, no? Na ang ibig sabihin, parang bangko. Yung iyong mga kayamanan, yung ayaw mong baka pati kamag-anak mo ay nakawin. <laughs> Di ba? Ilalagay mo sa bangko sa kanilang pag-iingat. Ganon ang ibig sabihin ni Jesus. Itinatagubilin ko sa iyo ang aking sarili. Na alam ni Jesus na kapag siya ay nasa kamay at pagkakalinga ng Ama, ang lahat ay magiging maayos. Nasa panahon ng hirap, ng sakit, nandun pa rin yung kanyang tiwala. Hindi nawala. Patuloy siyang humahawak na ang Ama ay amang mapagkalinga at mapagmahal.
Sa kanyang huling hininga at ipinagkaloob niya, alam niya ang lahat ay magiging mabuti, maayos sa kalinga ng Ama sa langit. Pangatlo, ang salita na ito ay salita ng pagsuko. Na hindi ibig sabihin nag-surrender siya, kundi ano, na yung kanyang sinabi na ang ibig sabihin nito parang espiritu, no? Na yung kanyang espiritu na bahagi ng kanyang pagiging tao ay isinusuko niya sa Ama. Kaya nga makikita natin, mga kapatid, na pagkatapos na gawin niya ito, mayroon ng kapayapaan sa kanyang mukha. Wala yung bakas ng sakit, ng hirap na pinagdaanan. Dahil alam niya na siya ay nasa pagkakalinga ng Ama. Kaya sana sa panahon ng hirap natin, sa panahon na parang matatapos na yung buhay natin, masabi rin natin ito na, Ama, itinatagubilin ko sa inyo, sa inyong mga kamay, ang aking sarili. Isa na lang at matatapos na rin ako. <laughs> Yung kahulugan, no, ng the significance of the moment of Jesus' death. Ano yung sinabi dito? Ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Nawalan ng liwanag ang araw at napunit. Kasi pag tiningnan natin, mga kapatid, yung templo, napakataas niyan, mas mataas dito. At alam nyo kung ano yung ginagawa nilang tabing na naghihiwalay. Kasi dati, yung mga unang panahon, bago ang bagong tipan, hindi nakakapasok ang tao. May harang yan na itong ganito, no? Pari lang ang nakakapasok dito. At ang tao ay nandiyan. At ang pari ay naglilingkod sa loob na to. Yung tinatawag na Holy of Holies, no? At kaya, pag tiningnan mo ito, paano mapupunit ay napakatibay nun, no? At tatlong o apat na ano yon na pinagkapit-kapit at napakatibay, no? Na ano ba yung ibig sabihin nun? Bakit nahati sa dalawa? Na ibig sabihin na natapos na, kompleto na ang misyon ng ating Panginoong Jesus, ang kanyang sakripisyo para sa ating kaligtasan. Anong ibig sabihin nito? Kasi noon dati, ang tao ay hindi makalapit. Anong ibig sabihin? Ang Diyos ay mas malapit na sa atin sa pamamagitan ng pag-aalay ni Jesus ng kanyang sarili. Kaya sana mga kapatid, sa ating huling panalangin, ipanalangin natin na tayong lahat na naniniwala na ang Panginoong Jesus ay inialay ang kanyang sarili para sa atin, ay tunay na magkaroon na tayo, no? The access. Access to God in His presence. Na para bang kasi minsan parang at tingin natin, ang pakiramdam natin, ang layo-layo ng Diyos. Pero ito yung isinasabi sa atin. Kung itatagubili natin ang ating sarili sa Diyos, sa kanyang pagkakalinga, makikita natin ang Diyos ay nandyan. At ang Diyos ay mapagkalinga. At ito yung ipinagkakaloob sa atin nitong huling salita ng ating Panginoong Jesus. Kaya sana make sure na hindi natin palalagpasin itong pagkakataon na ito, no? Katulad ni Jesus, sumigaw tayo sa Ama. Father, into your hands I commit my spirit, my whole life, all my cares. Like Jesus, I abandon myself to you. Amen.
Panalangin pangkalahatan, magsitayo po ang lahat.
Manalangin tayo ng may pananampalataya at pag-asa kay Jesus, ang anak ng Diyos at ating Panginoon. Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Panginoon, ipagkaloob mo na ang aming binhing tinanggap sa pamamagitan ng iyong pitong huling wika ay mag-ugat sa aming mga puso. Kami ay dumadalangin.
Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Jesus, ang mga bunga nawa ng aming mga pagsasakripisyo ngayong mahal na araw ay magbigay sa amin ng lakas upang maging tapat na tagasunod mo. Kami ay dumadalangin.
Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Ang mga kahulugan ng pitong huling wika na aming pinagnilayan upang magbigay ng liwanag sa aming mga puso ay huwag sanang maglaho upang hindi mawalan ng katuturan sa amin ang kamatayan mo. Kami ay dumadalangin.
Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Ipagkaloob mo na maipadama namin ang aming pagkalinga sa iba sa pamamagitan ng aming pakikibahagi at pakikiisa sa iyong kamatayan. Kami ay dumadalangin.
Panginoon, umaasa kami sa iyo.
Ipagkaloob mo na matapos naming magnilay sa iyong huling pangaral sa krus, ay maging handa kami upang purihin ka sa pamamagitan ng aming pagdiriwang ng iyong muling pagkabuhay. Kami ay dumadalangin.
Panginoon, umaasa kami sa iyo. Magsiluhod po ang lahat.
O pinakamamahal naming mananakop, kaming mga anak mong nananatiling nakikiramay ng 3 oras sa paanan ng iyong mahal na krus upang makidalamhati sa iyong tiniis para sa katubusan namin. Buong kababaang loob at pananalig na dumudulog sa iyo at hinihiling na iukit sa aming mga puso ang banal na kasaysayan ng Kalbaryo. Kami ay nagpapasalamat sa iyo dahil sa pagninilay na ginawa namin tungkol sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay mo sa krus. Salamat, O Panginoon, sa mga aral na itinuro mo sa amin sa krus. Nawa ay magampanan namin ang talagang nararapat. O Panginoong Hesus, laking hirap, laking sakit ang tiniis mo sa iyong pagkapako sa krus dahil sa amin. Ang daming dugo ang isinabog mo, dumaloy sa iyong mga sugat at umaagos sa krus na di sana kailangan.
O Jesus na aming tagapagligtas, turuan mo kaming magkaroon ng malaking pagmamahal sa Santa Misa, sapagkat dito ay ipinagpatuloy mo ang iyong paghahandog sa Kalbaryo sa lahat ng dako at panahon. Nawa ay lundaan ng aming buhay ang banal na Eukaristiya upang makamit ang mga bunga ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Siya nawa.
Magsiupo po ang lahat.